Sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo dahil is- ito po ay isa sa mga live natin na nagtanong sa akin. Ba, sabi niya, "Sir, bakit nawala po yung star ko?" Okay? Sabi ko, sige nga po sir, uh, screenshot nyo nga po kung ano po ang ibig nyo sabihin para makita natin kung ano talaga, kung paano nawala yung star niya. Okay, so yung sa video ito, ipapakita ko sa inyo based po sa kanyang uh, case. Okay? Case by case po to. Okay, pero i-share ko lang po sa inyo, baka sa inyo ganito po yung sitwasyon nyo sa inyong Facebook account about sa star. Okay, next slide tayo para pakita ko po sa inyo kung paano po ginawa namin para lumitaw yung star niya. Okay, next slide tayo. Okay. Nandito po tayo sa screenshot ng binigay niya. Sabi niya kasi guys, ayan, kung nakikita mo sa may bandang kanan, wala yung star. Tapos, in-screenshot niya rin sa akin yan. Ito po sir, sabi niya. Ah, okay, sabi ko. Sir, pindutin nyo nga po yung star sa may bandang kaliwa, yun yung gear, uh, sorry, yung may arrow, pindutin nyo nga po yun. Okay, nung pagkapindot niya guys, ito yung lumitaw. In-screenshot niya at sinend niya rin sa akin. Ito, yan ang lumitaw. Sabi ko, sige nga po sir, kung may nakikita po kayong star, ay nakikita niyo pong star sa may gear, pindutin nyo nga po yun, sabi ko. Tapos, nag-send po ako sa kanya ng image, binak ko po sa kanya, sabi ko, ayun po, sabi ko, yung kulay red, pindutin nyo nga po yun, sabi ko sa kanya. Okay? Nung pagkapindot na yan guys, lumitaw, ganito. Okay? Nakalagay, settings, tapos turn on stars. Meaning, yung sa kanya guys, naka-turn off lang pala. Kasi nakalagay dito, allow people to send you stars, Meta pays you for the stars you receive. Okay, kaya inon niya lang yun guys. Okay guys, pagkatapos nun, nung inon niya yon, ito yung pinakita niya sa akin. Sinend niya, ayun. Nagkaroon na ng star yung reels niya. Ganun lang po kasimple. Kung yung ganito ang case nyo, sana itong video ito ay nakatulong. Tignan nyo rin sa inyo kung wala kayong star icon, sundan nyo lang po itong video para makita nyo po yung sa inyo. Kung ganito po ang case nung sa inyo. Sana guys, itong video ito ay nakatulong. Maraming salamat po and God bless po everyone. Thank you.